Ng Lucky Me guys, nilagyan natin ng talbos ng kamote at saka talbos ng alugbati. Ayan. Lucky Me bulalo. O, diba? May gulay siya. May sabaw pa tayo. Ayan na yung ating pagkain. Tayo, ayan yung ating pagkain. Ayan, may fried fish tayo. Nagluto ako ng Lucky Me. Lagyan ko siya ng talbos. Guys, kain na tayo. Ito yung ating pagkain. May fried fish tayo. Nagluto ako ng Lucky Me para may sabaw. Lucky Me bulalo. Pero, nilagyan ko siya ng talbos ng kamote and talbos ng alugbati. O, diba? May gulay. Kaya, okay. Gusto mo ng sabaw?
Hindi. Magamay na lang, gamay lang na eh. Noodles naman ako doon, kailang ano yun.
Lagyan ko ng ano, talbos.
Ah.
O, diba? Ang init ng sabaw. Sarap. Kahit Lucky Me, lagyan mo ng mga talbos kung ano yung talbos meron sa paligid. Mas sustansya na rin kasi may gulay. Masarap siya. Torsilyo. Ah. Sarap. Masarap yung Lucky Me guys. Lagyan nyo na lang siya ng gulay.